Hello po, kasaka. Nandito ako sa ano, sa pagawa ng aircon kasi yung sa sasakyan namin, yung Avanza, ayan, pinalilinis ko po. Oh, kaya eh nalinis na to. Pinalinis ko dati. Kaya lang hindi ko naman nakita na mayroon na palang may butas pala yung evaporator niya. Kaya eto, oh, panibagong gastos. Para tuluyan ng magawa talaga. Ayan, nasingaw eh, palagyan mo ng preo, wala pa isang buwan, mainit na naman. Ayan oh, baklas na. Ayan. Pinalitan ng evaporator. Replacement lang din, hindi na maurig. Oh, ayan yung ano, ayan yung luma. Tapos yung filter, di naman pala nalinis. So ayan. Kaya ngayon, lilinisin na yan. So, ayan oh. Yan yung bagong ano. Yan yung kinakabit niya eh, ano. Ayan.
Makikilala ngayon tayo ni Bayaw sa ano ni
Ha? Oh, nagba-vlog ako eh.
boss.
<laughs> Oh, kaya ano, binabaklas. Dito. Kaya tagaktak palagi ang pawis ko pagka wala pa isang buwan eh. Eh dito, ito lang to, malapit tayo, Zaragoza lang to eh. Ayan ang pangalan, oh, ayan oh. FC, yan. Yan lang po, oh. Ito yung shop nila, ito. Dito yung shop nila, Santa Cruz lang. Yan po. Yan, okay, ciao. Ciao muna.